Yo, good day mga tol. Unang rides ko nga to ngayong 2024. Tamang ensayo lang tayo dito lang malapit sa amin. Tamang ikot-ikot lang ako. Sa may Emma Town, sa may Meycauayan, Bulacan. Dito lang naman yun sa may likod namin. Bale, ang daan ko sa may Tierra Nova. Yun nga mga tol, dito yung daan ko pabagumbong dulo. Tapos papasok ako dito sa may Tierra Nova. Dahil nga yung likod nun, Bagbagin Meycauayan, Bulacan na. Ito yun na nga mga tol, pasok na ako dito sa may ano, Tierra Nova. Putik na ride out to. 10 a.m. Ang init na. At dito na nga yung daan natin mga tol, yan no, sa may gilid ng tindahan na yan. Likod niyan, Bagbagin Meycauayan, Bulacan na. At ayun na nga mga tol, nandito na nga tayo sa may Bagbagin Elementary School, Meycauayan, Bulacan. Whoop whoop! Hindi ka tumitingin bata sa daanan. Napakadelikado niyan. San-san na naman tayo na ito mapapadpad. Parang ang liblib sa lugar na to. Sarap magbike. Whoop whoop. Ah, ito na ata yun mga tol. Itong crossing na to. Ayun, no, crossing. O, kumaliwa na yung kotse. O, kumanan na pala. Tapos ako, kakanan na rin ako dito. Ito na nga yung nakita ko sa Google Map mga tol. Yan, oh. Itong guardhouse na yan. Ang sarap ng simoy ng hangin <laughs> dito mga tol. Kahit ang oras eh. Alas 11 na, magtatanghali na. Saan ba ako papunta? Kaliwa, kanan. Lalaki ng truck talaga dito. Tatanong nga muna ako. Kaya pwede magtanong, saan po yung Emma Town? Diretso lang po dito. Kanan, paglagpas lang po dito. Opo, kanan. Salamat po. Yun nga mga tol, tama nga pala itong dinaanan ko. Diretso, tas paglagpas ng hospital, kanan. Ah, nakakatakot yung mga ganyan truck oh. Dito sa way na to mga tol, puro truck talaga malalaki. Ayan oh. Puro dambuhalang truck talaga. Nagko-crossover pa yan. <laughs> Kaya pag may ganyan, pinapalagpas ko muna eh. Nakakatakot eh. Tama yung kung gaano kahaba yun. Ah, ito na mga tol yung hospital na sinasabi ni kuya. Ah, siguro dito na ako kakanan.
At yun na nga mga tol, nandito na nga ako sa may EMA Town Center at ang oras pa lang eh 10:56 AM. Saglit lang, tapos yung bike-bike natin eh chill ride, chill ride lang. Mamaya dadaan ako dun oh, sa may Tianggian. Ikot-ikot lang muna tayo dito, tapos may baon akong itlog dito nilaga. Pero masarap lang talaga dito, mag-jogging, bike-bike, pakapayapa dito. Tahimik na tahimik, gubat-gubat. <laughs> Akala mo nasa malayong lugar ka na eh, no? Sa probinsya na agad, no? <laughs> Likod lang naman ng Bagumbong. Maglaps ka ganito katirik yung araw para batak na batak ka talaga. <laughs> Pero kahit tirik yung araw, ang lamig ah. Gawa ng mapuno. Ayan oh. Nga mga tol, punta muna ako dito sa may Tianggian. Para siyang ano din, Sara Nights. Yan. Paikot din pala to, parang bayan.
Memories give me the strength I need to proceed.
Literal na Tianggian nga talaga. Ayun mga tol, may kapihan dito. Tatry natin ang kape nila na caramel macchiato. Titikim tayo ng kape sa iba para wala lang, experiment lang. Ang orderin ko itong iced coffee macchiato. Isa nga pong ano, iced coffee macchiato. At yun na nga mga tol, ito nga yung iced coffee macchiato nila dito na medium size, 39 pesos. Ngayon titikman ko. At yun na nga mga tol, tapos na nga ako magkape dito sa may EMA Town Center. At tamang bike-bike na lang muna ako dito bago umuwi. Ang sarap ng hangin dito, ang lamig. Ayan oh. Tapos nakakita pa ako ng bike trail dito, mamaya tatry ko. Sa susunod na bike ride ko nga mga tol, yung mapupuntahan kong lugar, eh doon naman ako maghahanap at titikim ng ice caramel macchiato. At yun nga mga tol, ito nga yung sinasabi ko sa inyong nakita kong bike trail. Ayun, ang angas, ang lawak niyan mga tol. Nga mga tol, meron nga daw entrance na 50 pesos. Ayun na nga mga tol, nandito na tayo sa loob at hindi ko alam kung saan ba yung way na ito. Basta ang labas ko daw doon. Ewan ko, basta experience ko lang naman eh. Bahala na. Pero solid oh.
Ah! <laughs> Di kaya. Ulitin natin, di umaabot. <laughs> Baka baliktad ata ako. Habang hirap pala, lalo na dun oh. Diyan oh, sa may mataas na yan. Kala mo simple-simpleng ganyan lang yan, pero pag rumampa na dyan, lalo na pag madulas yung gulong mo, <laughs> eh hindi ka aabot, kailangan mo ng buwelo eh, hindi naman tayo sanay. Dumudulas ako dun oh. <laughs> Love trip eh, nasa tuktok na dudulas pa eh. Sulitin ko na yung 50 pesos na entrance. <laughs> Tapos pagtas na ito, uwi na. Ang oras pa lang naman eh, 11:56, magta-12 pa lang. Yan, subukan natin ulit tong mataas na ahon na to. Sana wag dumulas yung gulong ko. Ah, umabot na tayo. <laughs> Last na, tapos uwi na.
Ay na nga mga tol, tapos ko na i-experience tong bike trail dito. <laughs> Grabe, nakakaba, lalo na yung mataas na ahon na yun, no. Pagka first timer mo talaga, pag di ka sanay, nakakaba. Ilang beses pa ako dumulas. <laughs> Salamat sa experience dito. <laughs> Good shit. Yan o, napakaswabe yung lawak ng inikot ko. Sa susunod mga tol, sa ibang lugar naman ako magbabike. Pero yung malapit lang din, siguro mga 9, 20 kilometers, mga ganun. Paunti-unti lang, mahirap mabigla. Eh lalo na, ang tagal kong walang ensayo. Ang pinaka-bike ride ko lang eh, pagpapasok lang ako sa aking trabaho. Kaya ako ito, tamang ensayo na naman ulit dahil nga magbabalik loob ako sa pag-ride. Pupuntahan natin yung mga dati kong napuntahan. Ride safe lang palagi sa atin mga tol. Whoop, whoop.